Tuloy po tayo at bigyan na natin ng pagkakataon ng atin pong mga panauhin sa iba't ibang dako ng ating mga monitoring centers at makakaugnay natin sila sa pamamagitan po ng linya ng ating mga komunikasyon. Unahin na kaagad natin ang Tokyo. Sana ay nakakonekta na tayo para dun sa ating mga kababayan po na ibig na makapagtanong sa kapatid na Eli. Tokyo, come in.
Okay po, maraming salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel. At narito po ang ating mga kapatid at mga panauhin na nagbigay panahon upang makiisa sa ganito pong gawain. Salamat po sa Diyos at muli ay makapaglilingkod ang ating kapatid na Eli sa suliranin ng mga kapwa-tao natin na may ukol sa pananampalataya. At ang una pong magtatanong, kapatid na Daniel, ay si kapatid na Juliet N. Belches, isa pong Katoliko.
Magandang gabi po, Brother Eli. Ang tanong ko po, ano po ba ang magandang aral para sa mag-asawa? Salamat po.
Alam nyo kapatid, wala naman pong magandang aral kundi yung aral ng Diyos eh. Yung aral ni Kristo. Basahin po natin ang unang Timoteo 6:3.
Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo at sa aral na ayon sa kabanalan, ang gayon ay palalo.
Meron palang sinasabi sa Biblia, aral na ayon sa kabanalan. Ang salita ng ating Panginoong Hesukristo. Yun po yung aral na maganda. Wala nang ibang mas magandang aral kundi yung aral ng Panginoong Hesukristo. Yun ang aral na ayon sa kabanalan. Kung ang sino man nagtuturo ng iba ron at hindi sumasang-ayon doon, ang sabi sa 4, ang mga gayon ay palalo. So, kapalaluan po sa Diyos, magturo ka ng iba kaysa doon sa itinuro na ni Kristo. Dapat kasing ang paniwalaan natin, yung kaisa-isang guro na galing sa langit para matupad yung ating ipinapanalangin. Ama namin, sumasalangit ka, Our Father, which art in heaven, hallowed be, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven.
Sundin ang kalooban mo kung paano sa langit, gayon din sa lupa. Ano po ang susundin natin? Yung kalooban ng Diyos na nasa langit, gano'n natin susundin sa lupa. Sino po ba ang may dala nun? Ang Panginoong Kristo. Sabi niya sa Biblia, bumaba akong mula sa langit. Sabi niya, basahin natin ang 6:38 ng Juan.
Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin.
Kaya nung pumarito si Kristo, dala-dala niya yung kalooban ng Diyos Ama na nagsugo sa kanya. Galing po siya sa langit. Hindi siya tao, mga kababayan. Galing siya sa langit. Hindi kagaya ng paniwala na Iglesia ni Manalo, si Kristo raw galing kay Maria. Malaking kagaguhan yon. Ang ipinanganak ni Maria, yung katawan tao. Nagkatawan tao kasi siya. Pero yung Kristong anak ng Diyos, galing po sa langit yon. Dala-dala niya ang kalooban ng Diyos. Itinuro niya sa atin sa lupa. Kaya po, ang kalooban ng Diyos na ating susundin, yung aral ng Diyos na katotohanan, galing po yan sa langit. Yun ang kalooban ng Diyos sa langit na dapat masunod sa lupa. Yung kanyang mga aral, yung kanyang mga salita. Eh ano po ba ang dapat na paniwalaan natin? Yung sinabi ni Kristo sapagkat siya yung galing sa langit eh. Hindi naman ang kahit na sinong tao. Ngayon, ano ang aral ni Kristo tungkol sa mag-asawa? Basahin po natin. Sa Mateo 19:4, ang sabi ng Panginoong Hesus ganito.
At siya'y sumagot at sinabi, hindi ba ninyo nabasa na ang lumalang sa kanila buhat sa pasimula ay sila'y nilalang niya na lalaki at babae? At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Yan po ang pangunahing aral sa mag-asawa. Nabasa niyo ba yon? Sabi ni Kristo, nung lalangin si Eva at si Adan, lalaki at babae. Kaya nga ang sabi, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikisama sa kanyang asawa, ang dalawa magiging isang laman. Yun ang aral ni Kristo. <clears throat> Palang mag-asawa, pinag-iisa. Kaya ang sabi, hindi na sila dalawa, isa na lang silang laman. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao. Yan ang unang-unang aral po sa pag-aasawa. Ang mag-aasawa, makikipag-isang laman ka. Ang tawag sa atin, isang dibdib, mag-iisang dibdib na. Eh, katarantaduhan nga yung salita na yun eh.
Yung tawag sa Tagalog, eh, pag-iisang dibdib. Hindi pag-iisang dibdib, at dibdib lang. Ang mag-asawa, magkaisang laman, magkaisang katawan. At como sila'y isang katawan, isang laman, pinagsama kasi sila ng Diyos, kaya sila magkaisang laman. Ano ba ibig sabihin nung pinagsama sila ng Diyos? Basahin natin ang 7:2 ng Roma.
Sapagkat ang babae na may asawa ay itinali ng kautusan sa asawa, samantalang ito'y nabubuhay. Datapwat kung ang asawa ay mamatay, ay kalag na sa kautusan ng asawa.
Wala naman naging isang laman, dalawa yon, eh pinagtali pala eh. Ganun talaga naman eh. Eh tinan mo yung maraming maraming tingting. Pagka itinali mo't nilagyan mo ng buklod, nagiging isang walis. Sino magsasabi sa inyong maraming walis tingting yon? Pagka napagtama-sama na yon, isang walis yon. Ganon din yung lalaki at babae. Pag pinagsama, pinagtali, nagiging isa. Alin ang nagtatali? Ang babae ang wikang may asawa, itinali ng kautusan sa asawa, samantalang ito'y nabubuhay. So ang nagtatali po, yung kautusan ng Diyos, hindi yung ginagawa ng pare pag nagkakasal, kukuha ng kordon at ibabalatay dun sa leeg at saka sa babae at sa lalaki. Malaking kagaguhan yung pinaggagawa sa kasal ng Katoliko talaga. Ha? Tatalian ng kordon, eh ang tali, batas, aral. Ang babaeng may asawa, itinali ng kautusan sa asawa. Ang kautusan po ang panali. Parang ganito ang ibig sabihin po nun. Itinali mo yung kalabaw sa puno ng mangga. No? Ang ibig sabihin, kumuha ka ng panali, itinali mo yung kalabaw sa mangga. Kaya hindi makakakawala yung kalabaw dun sa mangga. Nakatali siya ron. Yung mangga ang dumidisiplina sa kanya. Pwede siyang kumain sa palibot-libot ng mangga. Pero pagka lagpas na sa tali, kahit gustong-gusto niyang kainin, hindi niya na makakain yun dahil di naabot nung kanyang tali. Ganun ang may asawa po. Ang nag-asawa, itinali na ng kautusan sa asawa. Kaya nakatali ka ngayon sa asawa. Ibig sabihin, meron ng disiplina ka ngayon sa buhay. Hindi ka na malaya. Yun ang unang ibig sabihin nun, hindi ka na malaya. Ah? You are not anymore free. Hindi ka na pwedeng kumain dun sa labas ng tali.
Baka mamaya makikikain ka sa bahay ni kumpare. Eh, kumarit kumpare, eh masarap sa atay ng page, bawal na yon. Ha? Baka ang gagawin mo eh, kung wala si kumpare, makikikain ka kay kumare. Mabuti kung ang kakainin mo lang leche plan. Eh baka mamaya si kumare mismo ang kakainin mo, pangit yun. Kaya pagka nakatali ka na, meron ng limite, meron ng disiplina. Hindi ka na makakawala doon sa tali. Ganyan po ang may asawa. Kaya sila'y mag-isa na lang, laman, magkaisa na sila sa lahat ng bagay, kasi naitali na sila ng kautusan. Yan po ang pangunahing aral sa mag-asawa. At kung nakatali na kayo sa isa't isa, yung tali na yon, unbreakable yon hanggang kamatayan. Ang sabi ng Panginoong Hesus, sa pamamagitan ni San Pablo, ang babaeng may asawa itinali ng kautusan sa asawa samantalang ito'y nabubuhay. Basahin natin ngayon ang 3.
Kaya nga, kung samantalang nabubuhay ang asawa, siya'y makikisama sa ibang lalaki, siya'y tatawaging mangangalunya. Datapwat kung mamatay ang asawa, ay laya na siya sa kautusan. Ano pa't siya'y hindi na mangangalunya, bagaman siya'y makisama sa ibang lalaki.
Tingnan ninyo, napakaganda ng aral ng Diyos sa mag-asawa. Samantalang nabubuhay ang asawa, nakisama ka sa ibang lalaki, tatawagin kang mangangalunya. Sabi. Datapwat kung mamatay na asawa, laya ka na. So hanggang kamatayan, mag-asawa kayo. Eh ngayon, baka meron lalaki, gusto makapag-asawa ng iba, pinatay naman yung asawa niya. Eh, pagkapatay na misis ko, pwede na ako mag-asawa sa iba, wala na akong kasalanan. Meron pa rin dahil bawal naman ang pumatay. Di ba? Kaya, kailangan, tapat kayo sa isa't isa. Yan po, walang mamamagitan, walang third party. Ang dalawa magiging isang laman. Hindi po sinabi, ang lima magiging isang laman, ang anim magiging isang laman. Yung mga relihiyon nagpapahintulot ng 5 asawa, 4 na asawa, 10 asawa, kagaya ng Mormons, malaking kagaguhan yan. Ang sinabi ng Diyos, yung dalawa magiging isang laman, hindi tatlo, hindi pwedeng may third party. Magkakaroon ng silusan, magkakaroon ng away. Dapat kayong dalawa lang talaga. Ang dalawa magiging isang laman. Hindi po ipinahintulot ng Biblia na magkatatlo ang asawa. Kasi samantalang nabubuhay yung asawa mo, nakisama ka sa ibang lalaki, tatawagin ka ng mangangalo niya. O, edi hindi pwedeng maging dalawa lalaki mo. Dapat isa lang.
You're still my man, nothing can change it. Di ba meron ganung ano, no? Kanta. You're still my man. Meron namang kanta yung malalaki. You are my lady. Paano yun? Paano yun? Yung you are my lady. Paano ba yun? Tang ko eh. Eh, de, miski sa kanta eh, tama eh. You're my man and you are my lady. Aba, hindi naman sinasabi, you are my ladies and you are my men. Hindi pwede yon na maramihan. Bawal po ng Biblia yon. Pangangalo niya ang tawag doon. Pag nakisama ka sa ibang lalaki, samantalang nabubuhay ang asawa mo, ay tatawagin kang mangangalo niya. Ano ang sabi sa Biblia? Basahin natin sa 13:4 ng Hebreo. Pakinggan nyo.
Maging marangal nawa sa lahat ang pag-aasawa at huwag nawang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalo niya ay pawang hahatulan ng Diyos.
Nakita nyo? Pawang hahatulan ng Diyos <coughs> yung mapakiapid at saka yung mapangalo niya. Kaya bawal po yan eh. Magkaroon ka ng extramarital affair. Bawal po ng Biblia yan. Dapat kayong dalawa lang. Ano? Pinagsama na kayo ng kautusan, itinali na kayo. At kung natali na, ano ang kasunod? Balikan natin ang Mateo 19. Pakinggan yung sinasabi sa versikulo 6.
Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Kanyo, di bawal ang diborsyo. Ang pinagsama ng Diyos, hindi nararapat paghiwalayin ng tao. Abay, ang mga pari eh, pumapayag ng diborsyo ngayon eh. Ha? At lahat ng relihiyon pumapayag. Kaya dito sa amin, mga kababayan, bago kami pumayag na mag-asawa ka, pinapatiyak muna namin na talaga mahal na mahal mo na yan. O, kasi kawawa naman yung babae, pagka hindi mo naman mahal, pagpaparausan mo lang, kawawa naman yun. Pag nagkaasawa yun at nalamang hindi na virgin, eh baka